Tumulak na patungo Myanmar ang Philippine football team na Azkals. Pero hindi kasama ng grupo ang striker nilang si Phil Younghusband dahil sa tinamong leg injury noong laban nila sa Mongolia. 3 hanggang 4 na linggo siyang pinagpapahinga ng doktor. Sa kabila nito, buo naman ang kumpiyansa ng team manager ng Azkals na si Dan Palami na magiging maganda ang laro ng ating koponan kontra Myanmar sa darating na Lunes. Mas dapat ngang ganahan ng Azkals dahil pinuri po ang kanilang laban sa Mongolia sa isang artikulong lumabas sa website ng FIFA o International Federation of Association Football. Katangi-tangi raw ang ipinakitang laro ng grupo sa kabila ng matinding lamig sa Mongolia.
Matapos ang ilang araw na pagulan, bumuti ng lagay ng panahon sa Leyte ngayong maghapon. Pero nananatili pa ring lubog sa baha ang ilang lugar doon sa ninang pag-apaw ng ilog. Yan ang tinutukan ni Rida Reyes.
Nag-umpisa nang humupa ang tubig baha sa ilang barangay sa Tacloban City, kaya ang mga residente naglilinis na.
Ngayon, medyo bumalik kami kasi medyo bumaba ng tubig eh. Pag malayo ang ano, mamalakas ang tubig, balik kami ulit dito sa gilid. <laughs>
Pero mataas pa rin ang tubig baha sa mga barangay malapit sa mga umapaw na ilog, gaya ng sa barangay Luntad sa Palo, nakatabi lang ng Bernard Reed Bridge. Sa tala ng Office of the Civil Defense ng Region 8, 15,000 residente mula sa mahigit 237 barangay sa buong Region 8 ang apektado ng mga pagbaha at landslide. Kung inyong mapapansin ay namumula itong buong probinsya ng Leyte. Yung mga may red marks ay yung tinukoy na merong high susceptibility o pinakamataas na tsansa na magkaroon ng landslide dahil sa mga pag-uulan. At kapansin-pansin, nakasama dyan itong buong lungsod ng Tacloban City. Nasa evacuation center pa rin ang may 3,000 mga residente. Kasama sa mga inilikas ang mga residente ng barangay Nula-Tula sa Tacloban matapos tamaan ng landslides sa kasagsagan ng matinding ulan noong Miyerkules. Karamihan nagsialisan na sa pangambang malagay sa alanganin ang kanilang mga buhay. Pero ang ilan, mas piniling mamalagi sa lugar.
Mahirap iwanan kasi magsisimula ka sa hanggang zero yan eh. Kung paano ka makakapagpundar.
So hihilahin namin sila kung to the extent na siguro hindi naman sila magpipilit.
Mula rito sa Tacloban, Leyte, Rida Reyes, nakatutok, 24 oras.
Sumabak sa isang natatanging fun run ang ilang babae bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Women's Month. Mapabata, may edad, mag-ina o buong barkada, game na nakitakbo sa 3K, 5K at 10K run. Layon ng All-Women's Run na ipagdiwang ang sitwasyon ng kababaihan dito sa bansa. Sa Kidapawan, North Cotabato naman, nagsama-sama ang ilang babaeng negosyante para ibida ang kanilang mga produkto. Ito naman ang kanilang paraan para ipagdiwang ang Women's Month.
Hi mga kapuso! Nakisaya ang ilang Kapuso stars sa 74th celebration ng Araw ng Davao. Todo suporta naman ang libo-libong Davaoenyo sa iba't ibang Kapuso events. Makichika kay Lhar Santiago.
Malakas na hiyawan ang sumalubong sa cast ng I Heart You Pare sa Kapuso Mall Show sa Davao. Si Dingdong Dantes, game pang nakipagkulitan sa Fabulosa Gays.
The skies in love with you, pare. Bading na bading, converted pare.
Kumanta naman sina Mark Abaya
Nawawala ang alaala, nawawala ang sakit.
at Luan D. Kinabukasan, sumali rin ang I Heart You Pare cast sa parada ng Araw ng Davao. At kahit bahagyang umambon, hindi natinag ang fans.
Kahit na ganito umuulan, nag-enjoy pa rin ang lahat. Mas lalo kaming nagaganahan dahil kitang-kita mo yung energy ng mga nandito. So, kakaiba experience to.
Umapaw rin ang mga sabik na fans sa Gaisano Mall Atrium. Si Machete naghandog ng love song. Di naman nagpahuli ang kanyang leading ladies. Kumanta si Chris Bernal. At sumayaw si Bela Padilla. Kinilig din ang manunood sa duet ng Party Pilipinas hosts na sina Elmo Magalona at Julian San Jose.
Sa mga kapusong Dabawenyo, happy araw ng Davao. Napakaganda ng lugar ninyo. Mahal na mahal ko ang Davao. Salamat.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.
Susunod, Manny Pacquiao, ganadong-ganado sa kanyang ensayo at gusto nang simulan ang sparring session. Phil-Am White House Executive Chef Cristeta Comerford may payo sa mga Pinoy chef na nais marating ang kanyang tagumpay. At ang masasarap daw na kainan sa UP Diliman. Tutukan dito sa 24 Oras.